Ayan, hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat, saan man sulok ng mundo. O F W tayo guys. Ayan, nakakalungkot, pero ganun talagang buhay. <clears throat> Kung talagang ginusto mo, diba? Kung gusto mo mabuhay, very good, thumbs up tayo dyan. Kung ayaw mo nang mabuhay, kulang po tayo sa panalangin. So, magandang araw sa ating lahat. Huwag nating pasamain ang ating katawan, ang ating araw. Let's be happy. Life is too short. Ika nga, di ba? So, yun nga guys. Meron tayo. Meron lang akong uh, ikukwento, no? Dito, dito na nangyari sa Hong Kong. Pero hindi pa siya pinapalabas guys. Parang pahapyaw pa lang, hindi pa sinasabi kung sino yung uh, nagpakamatay na yun, di ba? So, ayun nga guys, ang topic natin is tungkol sa kaperahan. Dahil tayo mga O F W, di ba? So, yun nga guys. <clears throat> Share ko sa inyo guys yung ano, andito ko sa bathroom kasi nga naglilinis ako. Alam niyo naman, di ba? Smell not good anymore. <laughs> So, ayun. <clears throat> uh, ha? Kasi may napabalitang, may napabalitang nagpakamatay daw. Daw ha? Kasi hindi pa sure talaga kung sino yun. Pero meron talaga. Uh, dahil sa pera. <clears throat> Yun po yung ano, <clears throat> na, na balita sa mga nagbablog. So, ayun na, nandito din. Uh, dahil sa, sa pera na yun, kumbaga, hindi niya siguro kinaya. Ayun, nag, uh, tinapos na niya ang kanyang buhay. Sa madalit salita, tinapos na niya talaga guys. Nakakalungkot pero sana no, maging aware tayo dito sa ganito, no. Huwag tayong magpapaloko sa pera, even sa ating pamilya, di ba? Even sa ating pamilya, huwag po tayong, uh, um, baga, maging ano sa pera. Maging, kumbaga, hindi naman sa, kumbaga, kawal-waldas ang tawag doon. Kumbaga, mapagbigay ng husto nang hindi natin kaya, di ba? Kung hanggang saan, kung hanggang saan lang yung uh, kaya ng sahod, hanggang doon lang tayo, may limit po tayo doon. Huwag po tayong uh, hanggang lalagpas sa ating sinasahod. Kumbaga, syempre, buwan-buwan lang tayo sumasahod. So, wait lang. So, ayun nga guys. Dahil si Kabayan, uh, nagkaroon ng utang, diba? Nagkaroon ng utang dahil dito naman guys sa, uh, sa bansang Hong Kong guys, hindi naman bawal ang umutang sa bangko. Hindi po bawal.
Pero dapat alam mo kung hanggang saan lang yung limit mo, diba? Kung ang limit mo, uh, depende kasi yan sa ano daw eh, sa visa yata. Kung ilan na lang yung natitira mong visa, yun lang ang maibibigay sa'yo, mapapahiram sa'yo. Hindi siya bawal guys, basta marunong lang kayong magbayad. So ayun, sa makatuwid, si, itong si Kabayan, uh, nakahiram siya sa bangko. And then, uh, siguro, hindi ko, hindi natin alam kung saan yan dinala yung pera. Either na pinadala sa Pilipinas, or uh, dito sa kung ano man ang binibili niya o kung ano man yung kung saan niya ginamit yung pera, hindi natin alam, diba guys? Pero isa lang naman ang alam natin dyan eh, kung saan natin dinadala ang pera. Kumbaga, inaano natin sa Pilipinas. Kumbaga, kung meron kang pinapagawang bahay o nagpapaaral ka, of course, doon mo ilalagay yung pera. Doon mo ipapadala yung pera. Siguro, dahil uh, nakulang siya sa pera at hindi na siya, parang ganun nga guys, diba? Kasi maraming, maraming ganito dito, eh, maraming mga examples dito, mga nangyayari dito na pag hindi, hindi nabayaran kasi yung utang dito sa pinagkakautangan mo, kumbaga, bibigyan ka ng sulat, diba? Bibigyan ka ng sulat, depende na lang sa amo kung tatanggalin ka o hindi, kung na, nakuha, na, nakita yun, diba? Kaya tayo mag-ingat. Kung sa apat na libo mahigit, kulang-kulang limang libo yung ating sahod, tapos magkano yung babayaran natin, syempre, buwan-buwan nagpapadala pa rin tayo sa Pilipinas, diba? So, kung sa, mahig-, sa isang taon mo babayaran o mahigit sa isang taon mo babayaran yung utang mo sa bangko, napakaliit lang yung ipapadala mo sa Pilipinas. Pati ikaw, yung magiging kapirahan mo dito, syempre kakain ka rin. Meron ka rin pangailangan sa sarili mo na kailangan mo bilhin, diba? So, ayun siguro nagpatong-patong. Siguro hanggat sa, uh, hindi niya kinaya yung pagbabayad dahil sa sobrang laki, kumuha siya ulit siguro sa panibago na bangko ulit. Parang ganon ang nangyari. So, ayun nga guys. Hanggang sa nagkapatong-patong, meron dito, meron din siyang utang sa kaibigan, uh, meron pa rin siyang hinu-, meron din siyang pinagkautangan sa ganito. So, parang nagpatong-patong, hindi alam, di ba? Hindi alam kung anong gagawin, di ba? And then, hanggang sa, syempre, yung mga interest, lumalaki din, di ba? Nadadagdagan na nadadagdagan. So, ayun, hanggang sa hindi niya siguro kinaya. So, sobrang laki na ng ano, <clears throat> so sobrang laki na ng nakuha niya na pera, hindi niya kahal-, halos kayang bayaran dahil kung magkano lang yung sahod niya guys. Tapos, bayad sa ganito, bayad dun sa isang ganito, kailangan mo pang magpadala sa Pilipinas. Tapos, ikaw, kung magkano na lang yung nati-, matira sa'yo, wala na. Halos wala na. Kaya kung ganyan guys, Uh, kung hindi na hindi nyo na alam na kung ano yung dapat nyong gawin, pwede kayong uh, makipag-usap, pwede kayong mak- uh, pumunta sa sa uh, sa may nakakaalam ng ganito na yung problema nyo para matulungan kayo kung paano, paano solusyonan, paano, uh, diba? Kasi guys, natatakot kasi yung iba dito na baka malaman ng amo, ganun-ganun, baka tanggalin. Kaya nagpatong-patong na sa isip ni kabayan, kaya nagawa niyang tapusin ang kanyang buhay, diba? Yun ang masaklap doon guys eh. Kumbaga, tinapos mo yung buhay mo, syempre, yung utang mo, wala na. Sino magbabayad, diba? Wala na, diba? Parang bye-bye na yan. Hindi ka na rin nila masisingil kasi nga, wala ka na eh, diba? Kailangan naman singilin nila yung uh, sa Pilipinas, yung kamag-anak mo sa Pilipinas, wala naman silang alam. So, ayun. Pero, ang masaklap dun, ang masaklap dun kay kabayan, nag-iwan siya ng uh, kalungkutan, nag-iwan pati siya ng uh, responsibilidad kung may anak man si kabayan, diba? Kawawa naman yung naiwanan niya, diba? Tapos, sino magbabayad ng, ng mga kung ano expenses niya sa pag, uh, syempre, uh, ang mahal din ng ano ng pagpapalibing, diba? Binigyan mo rin sila ng problema, diba? Natapos mo yung problema mo, pero sila naman ang binigyan mo ng problema. So, ganun siguro yung ano, ganun siguro yung talagang nangyari, no? Pero dapat isipin din natin, no? Isa lang ang buhay. Hiram lang po natin yung ating buhay. Huwag nating, huwag nating uh, tapusin lang ng basta-basta ng ganun lang. Maraming, uh, maraming uh, magkukonsulta, pumunta ka sa, uh, magkukonsulta sa'yo para naman mabigyan ka ng payo na ganito, diba? Uh, siyempre, uh, parang ano ka na eh, hindi ka matutulungan ng kaibigan mo eh, hindi ka matutulungan ng kaibigan mo, sarili mo lang makatulong sa'yo at saka sa taong magpapayo sa'yo. Kaya pumunta ka sa, pumunta kayo sa dapat na uh, taong mapagkakatiwalaan. Diba? Ganon yun guys. So, ang ano talaga dun is hindi niya kinaya. Hindi kinaya ni kabayan. Kaya, gano'n na lang ginawa niya. So, sabi nga nila, uh, scarf daw yung ginamit sa leeg, sa kanyang leeg. At sa banyo pa yata. So, yun. Disclaimer lang, no? Kasi nga, uh, inano ko lang eh, dahil hindi ko, hindi ko ma-take yung kinikwento ng kababayan natin na ganun siya, ganun yung ginawa niya. Kasi, na ano ko eh, mababaw lang po kasi ako, mababaw lang yung luha ko. Kaya, uh, may nervous din kasi ako. <laughs> I don't know kung mag-explain, diba? Pero, Isa lang po yung buhay natin, huwag po natin sayangin. Kung, ka, kung gusto mong bayaran talaga yung ang iyong utang, di ba? Kung bayaran mo talaga yung utang mo, unti-unti guys, unti-unti ipaliwanag mo sa, sa amo mo, huwag ka nang maglihim. Kung maiintindihan niya, kung tanggalin ka niya, pwede ka ulit mag, ano, mag-apply. Pakiusapan mo yung uh, napagkakautangan mo na babayaran din kita. Ganon. Hindi ka naman, ano, hindi ka naman tatakbo eh, kung talagang desidido ka talagang magbayad, no? So, masakit, masakit sa loob yung ganon. Dahil, uh, ako naman nakakaintindi rin naman ako sa mga ganyan dahil napagdaanan ko rin yun guys. Okay. Okay, okay. So yun, continue natin. May bigla lang nag-ano doon sa ano sa aming ano likuran. So ayun nga guys, no. Huwag po tayong magpapatalo sa ating depression. Labanan po natin yan dahil tayo mga O F W guys. Bago tayo pumunta rito sa abroad, um, marami na tayong mga, mga karanasan, no? Marami na tayong karanasan. Utang lang yan guys, utang lang yan. Pwede nating unti-untihin bayaran. Hindi naman natin tatakbuhan kung talagang nasa isip mo na gusto mo talagang magbayad. Pwede nating unti-untihin yan guys. Dahil ako naman guys, nagkautang din ako. Nag, naunti-unti ko yung aking mga utang. Pero napaglabanan namin yan. Napaglabanan ko yan. Kahit sobrang uh, depressed na rin ako. Pero kina kinaya ko rin pa rin po kasi isa lang po ang buhay. Naisip ko yan lagi guys. Umiiyak ako. Ha, siguro kaya ako nagkaroon ng, ng hypertension kasi nga sa sobrang stress. Nandun na lahat eh. Nagkaroon ako ng ganyan na sakit na. So wala. Andito na ako eh. Pero uh, salamat din ako kay God kasi nga uh, nabibigyan pa rin niya ako ng lakas uh, para ipag, para mapaglabanan yung aking mga stress, aking di, di, uh, may de- depression. Yun po yung ating kalaban ngayon guys. Yung depression, pag kailangan po natin labanan yan guys. Kumbaga, uh, kung wala kayong makakausap na iba, mga kaibigan nyo, gano'n na lang po guys. Uh, mayroon naman kayong day off, lumabas kayo, and then pwede kang sa isang tao, makipag-usap ka sa pinagkakatiwalaan mo, sabi mo sa kanya yung problema mo, sana makinig siya at matulungan ka din niya. Malamang ganun nga din guys. Marami din magpapayo sa'yo kung ganito ang gawin mo. Huwag mo isipin kaagad na mag, ano, magpakatiwa, magpatiwakal ba guys? Dahil marami pa tayong gagawin, marami pang mission ay ibibigay sa atin ng ni God. Marami pang uh, mga pagsubok na darating.
Kahit sa totoo lang guys, kahit ako guys, marami akong pagsubok na dumarating sa buhay ko ngayon, pero pinaglala, pinag, nilalabanan ko yun guys. Stress ko sa, uh, dun sa pamilya ko, dun sa, sa probinsya. Ganun nga, ganun nga guys. Na-stress din ako pero sinasabihan ako na uh, iwasan mo ma-stress kasi nga mayroon kang hypertension. Baka kung ano pang mangyari sa akin. So, yun na lang po yung inisip ko, yung mga anak ko, ganun guys, yung pamilya ko. So, ayun, yun lang po yung ma-share ko sa inyo. Isa lang po yung buhay natin. Dapat nating paglabanan yung ating depresyon. Huwag po tayong magpapatalo dyan. So, ganito na lang. Ayan, MERZ T V Vlog po yan. Huwag niyo kakalimutang mag-comment. So, peace and isipin po natin, si God, nandyan lang po, manalangin po tayo. Diba? Yan, yan po yung ating kakampi sa lahat. Huwag po tayong magpapatalo. Diba? Laban lang po, labanan natin ang depresyon. So, hanggang dito na lang.